Pebrero 25, alas 6 ng umaga. Dito po tayo sa tahanan ng ating butihing mayor, Dr. Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor.
Good morning, Ka Diego.
Mayor, nabalitaan ko po, meron daw parating na relief, isang truck galing ng PCSO. Tama po ba yun, Mayor?
Tama ka, Diego.
Ayun. Kailan po darating?
Magandang umaga po, mga kabayan ko dito sa bayan ng Guimba. Itong truck na galing sa PCSO ay mga timba groceries ito na pamimigay natin sa mga indigent families sa mga kababayan natin dito sa bayan ng Guimba. Ila, kuha lang ito, Ka Diego, more or less 1,000 timba groceries lang ito.
Opo. At bawat isang timba grocery, sa estimate po, mga magkano po?
More than 1,000.
1,000 pesos?
More than, more than.
More than? Ba, malaki.
Maganda to.
Maganda.
To. Oo.
Opo.
Oo.
So, ang mga bibigyan ito ay?
Ang bibigyan natin dito, Ka Diego, ay mga indigent families.
Families.
Oo. Kasi siyempre lahat naman tutulungan nga natin. Yun nga yung ating simulain, yung tulungan yung mga nangangailangan. Kaya nga nung nag-request tayo, ito yung ni-request natin nung last year, October pa to, Ka Diego, October pa.
October pa.
Oo, at ito ay pinasimulan ni Konsehal Doy Batangan at tinulungan siya ng grupo natin ng Team Galapon Santa Ana.
Opo.
At ito nga, dumating na. Actually, dumating na, Ka Diego.
Nandito na?
Dumating na. Ipapamigay na natin bukas.
Bukas.
Alauna.
Alauna, O, tukoy na po yung mga bibigyan.
ng hapon, sa auditorium. Oo, natukoy na yung mga bibigyan. Siyempre, hindi naman lahat. Pasensya na po kayo, mga kababayan ko. Ito ay 1,000 lang na timba groceries. At hindi naman po talaga lahat mabibigyan. Ano po? Pero darating ang araw, matutulungan din naman namin kayong lahat. Pero pa utay-utay lang, pa konti-konti lang.
Pautay-utay lang.
Siyempre, imantakay mo, Ka Diego, 1,000 lang to. Ilan ba ang populasyon ng Guimba?
Ay, ang dami po. Opo.
Ang dami. So, humingi ako ng sorry sa mga hindi po mabibigyan na kababayan ko.
Oo. Total naman, tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan ninyo sa PCSO.
Oo naman, Ka Diego. Tuloy-tuloy naman. At saka siyempre naman, yun naman pagbibigay natin ng tulong. Nandiyan naman si Cong Mika Suansing na nagbibigay ng tulong, di ba?
Opo.
Kagaya nga nung Miyerkules at Biyernes, di ba? Yung mga scholars na bigyan ni Cong Mika Suansing. Tapos nung Poorest Among the Poor, ilang mga barangay ang nabigyan ni Cong Mika Suansing. O, ganun magmahal ang ating Cong Mika Suansing.
Opo.
At meron din naman tayong weekly financial assistance sa ating munisipyo. Tuloy-tuloy naman yan mula noong 2023. At meron din naman tayong financial assistance din na inaayos ngayon. More or less, less than 7,000 to na inaayos natin na ibibigay ito sa March. So, ito, kaya lang nauna ito, ano, Eh, pamigay itong sa Philippine Charity Sweepstakes Office.
Ito. Yeah. Bukod po sa Timba Grocery, meron po ba tayong ibang request sa PCSO?
Meron pa ka, Diego. Ito kasi request natin sa PCSO. Una, siyempre, nag-request tayo nung dumating si President Bongbong Marcos.
Opo.
May mga request tayo doon na ambulansya nandito sa ating bayan. Tapos meron tayong People's Transport Vehicle at Patients Transport Vehicle.
Opo. Opo.
Na ngayon ay on process na.
On process.
On process na.
Ah.
At ito ay tinugunan ng Philippine Charity Sweepstakes Office. At sa ngayon ay talagang on process na.
On process. Mga ilan po itong patient transport vehicle?
Ang nag-request na kasi sa atin na barangay is 17 barangay ang nagbigay ng resolusyon. So yung 17 barangay na yan ang pero process natin.
Aba, marami din yung mayor.
Oo, oo.
17 sasakyan.
17 sasakyan manggagaling sa PCSO. At iba pa yung talagang para din sa ating bayan.
Naku, ang ganda. Ah, iba pa yon.
Dito sa munisipyo. Iba pa yon.
Nako, edi nakakagalak naman po. At tayo po ay nakakapag-access ng rekurso sa mga national agencies. Ano po?
Oo naman ka, Diego, hindi lang ng PCSO ang ating hiningan ng tulong. Lahat ng national agency ay pinupunta natin para matulungan ang ating bayan. Gusto kasi umunlad ng husto ang ating bayan.
Ayan. Mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Mga kababayan ko dito sa bayan ng Guimba, nakita nyo naman ang ating mga ginagawa para gumanda ang ating bayan, pagbabago, progreso, para sa bawat isa sa atin. Yan po ang mensahe ko ngayon. At siyempre, itong bibigay natin na Timba Groceries ang manggagaling sa PCSO ay pasensya na po kayo at more or less 1,000 lang po ito. Hindi po kayo mabibigyan lahat. Pero wag po kayo mag-alala. Gagawa at gagawa tayo ng pamamaraan para matulungan namin kayong lahat. Ano po? Mga kababayan ko, magandang umaga po at laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.